Kain po tayo.
O, kain tayo, kain tayo. Kainan ni Probinsyano, Kawali.
Baro, kabaro yan.
Ay, kabaro pala rin. Kainan ni Kabaro's Channel, oh.
Kain po, magandang tanghali po.
Kain!
Kain po tayo. Budol fight.
Ulam namin tinola. Ah, isang rinulob na manok. Ah, isang malaking isda. Buwan, buwan.
Buwan-buwan din eh. Budol fight. Budol fight.
Ganito na ito.
Kaya kain kayo.
Pangatay.
Ba't sili? Wala tayo sili, no?
Pangatay, oh.
Yung para?
Ay. Na, may hinahanap ako din, alam mo kung ano hinahanap ko din, pare? Ay, nakain, nakain, nakuha na pala niya, pare, ni Joe ang puwit, ano? Na. Ay, papataga, ano?
Ito yan, kumain ng ano eh.
Huwag tayo kinakain eh. Nakain ako eh.
At kumain ka pa doon.
Oo nga. Oo, kung nakakain rin eh. Mm. Hmm. Ikaw.
Kukunin na lang sa'yo, legal debt.
Dati naman.
Wala akong ulam eh, ay. Lubsok ang turbo eh.
Oo na.
Na eh, ako nakapag-video.
Sarap ng sabaw. Ako, di wala na, naligo na.
Nasa I C T kasi, puro subject na. Bicol. I C T sila po subject. Wala ng I C T ngayon, talaga nag-i-issue na sila ng Bicol.
Si Roger di dati pa. Si Roger, kaya Roger. Hindi na, yan tayo.
Saan ka nag-inom ate? Ano? Kanino? Kaya, kaya ka pala nagtagal. Nagpunta ka pa doon.
Ay, nursing pa.
May order ako.
Ay, may nursing ngayon. Ay, nursing na ngayon ng ano. Yo, pwede nursing.
Paano yung
Kaya Ano lang, yung ato ko kanina na Kaya pinatawag ko yung A C T lang eh. Wala pa ng criminology course.
Hindi ako, hindi, hindi mo kilala isda, pare.
Nasa pa rin yung A C T. Hindi.
Lala.
Hindi ba ko?
Yung nursing, papasok din sa May.
Para di pa ng bango.
Hindi, bar ko lang.
Hindi, ang lasa, ah. Ano?
Iba lasa.
Ha? Hmm.
Yung pala, may bagong course sa course, abot sa galaw. Industrial security, mga security officer.
Hmm.
Hindi, security officer. Pero,
Sabi ako. Okay.
Ubusin natin, sayang eh.
Ayaw ko isang kuwali eh.
Natin.
Sayang kanin.
Ano tayo ng ah.
Baka maghahamon na naman. Baka masablangan naman. Sabi niya kanina.
Hindi naman mataba.
Hindi, yung uh, naghahamon na rin, masablang. Nung ako nagarapan, gusto ko na kumain, eh, hindi ako makain.
Mm.
Hinintay ko kayo mag-ina.
Mm.
Yun.
Bakit naantay mo pa?
No? Ah, gusto ko'y kasabay.
Ba't naantay pa?
Gabi eh.
Sarap naman kung may kasabay kumain.
Mm-hmm.
Ano po kumain? Sakit ang ngipin. Sobrang sakit ng ngipin. Tinatyaga lang ang kumain.
Kaya pala na yun yung ngipin, sakit ang ngipin.
Lagyan ng ipin mo.
Hindi. Na ano pa dyan oras pa ako nandun.
Ha? Ha? Tapos nga ang ipin mo.
Ay, baka isa.
Sakit. Eh, tatlong bulos ng white.
Kaya kami kami dito.
Uy, wag mo landiin ako na.
Pahirapan talaga. Wala kang no choice kundi.
Are, ang aking juice. Mare, ang juice ko.
Ang maganda pa, ang maganda pa, advance na rin.
Ay, nakabidyo tayo.
Ay, nakabidyo tayo.
Advance na pagdating sa pulo. Nakaunay na subject.
Ba, nga pala eh. Okay. Tapos na si uh, Kabaro kumain.
Yan
Nakain pa ang aking mga kasama.
sa pulo.
Si uh, unahin natin si Tantan Kimi, oh.
Kain po.
Yan, oh. Mag-anak. Ito si Jupong. Ang aking kumparing puging-pugi.
Sakit ngipin.
Lakad daw ngipin, di makakain.
Hindi masyado makakain.
<laughs>
Tinatyaga lang. Tinatyaga kumain.
Yung ano, Kuya Pau.
Hmm.
Kuya Pau.
Ahataw ang pagkakain ni ano ni Kabaro. Kaya natapos agad. Hmm.
Sa amin tatlo, kinukuha tayo, pero dapat tayo pinayalay sa'yo.
Okay.
Te, kain kayo, te.
Gay Nahanap sa pangalan yun.
Kaya gano'n.
Wala lang invitation, nakalimutan, kaya hindi mo alam. Pero gusto mo yung pabango ka, lahat ng kasali may pabango. Ang pabango may pangalan din, kanya-kanya.
Walang pangalan yung akin.
Meron.
Um, ayan po mga kabaro.
Meron. Nahanap ko nga doon, sabi nakuha niya.
Uh, bago ko po tapusin itong uh, aking video, ay bumabati muna ako
Saan kumain?
Ah, Jupong, yan.
ng isang mapagpalang hapon sa inyo lahat.
Kuha nga dapat ako, sabi may pangalan yun.
Ano, ayan. At ang saya ho ng aming uh, banding, ng aking mga ka-vlogger.
Oh.
Ano, ayan. Kami ho ay napakasarap na kain.
Yummy, yummy.
Sakit ng ngipin.
Ayan.
Tinatyaga lang. Ang sakit ng ngipin.
Yummy, yummy. Sarap kumain din eh.
Ayan.
Parang kayo.
Salamat po sa inyong panonood, sa inyong suporta, sa aming mga page at maging sa aming mga YouTube channel.
Yan, binaliktad na.
Yan. Ah, kita nyo yan?
Ano po, ayan na oh.
Ah?
Oh, ang ngipin ko.
Ang laki na isda. Ang kalahati na kain.
Sarap kumakain.
Ayan po. Sana po ay uh, makita-kita po ulit tayo sa ating sunod na video. Marami po tayo pagsasamahan dito sa lugar na ito, sa Latag, Latag River.
Yun. Latag.
Sa tabi ng Taal Lake, ano, Taal Lake na, no?
Pasyal na dito. Ang ganda dito ng ano ngayon.
Tal. Talik latag.
Ayun na ba?
Dito sa tabi ng dagat.
Short ko nga po pala sa mga trabaho sa Ludlod.
Yan.
Sina Bogart. Bogart one, Bogart two. Boss Nolan,
Opo, sa mga kita.
Thank you sa followers.
absent ako bukas. Bukas. Followers lang, absent ako bukas.
Thank you sa followers ng Tantan.
Yan.
Sa nag-follow. Dan eh, pan ko po.
Ayan.
Bogart! Shooting muna.
Ayan, salamat po mga kabaro, mga kabasakan, Katantan Gaming, Kajopong Vlog.
Yeah, salamat.
Happy Sunday day po sa inyong lahat.
Ah, thank you.